Of your answers.
Sometime in 2012, we started with DPWH. We started with joining biddings. Pero prior to that, we were with local government.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin. Oh, ito. Kilalang kilala natin ito. Isang grupo, oh, na masasabi nating peking naghahanap ng accountability. Oh, isang grupo na palaging sumisigaw ng transparency, accountability, at iba pa. O, nasasabi nating peke kasi selective yung hinahanapan nila. Sino ito? Ito yung pag-usapan natin, mga kababayan. Ito, Akbayan Partylist, mga kababayan. Ah? Oh, fake news peddler pala. Oh, ito pag-usapan natin, mga kababayan. Na kasi itong video na ito, considered part 2 na ito, mga kababayan, doon sa nauna nating in-upload patungkol doon sa binabalita ng mainstream media ngayon tungkol kay Senator Bong Go. Okay? So ano nga ang pinag-usapan natin? Kasi nga, bigyan lang natin yung hindi nakakita sa video na yon, nasa link, nasa huling parte ng video dito, yung link. Tapos i-click nyo na lang. Kaano ba yung, bakit natin ito pinag-usapan? Kasi, mga kababayan, unang-una nga yun, sinabi ko dati sa isa, yung sa unang naunang video na kung saan 2 weeks ago or last week, naglabas nga ng survey na kung gagawin yung eleksyon ngayong araw or ngayong buwan na to, sino yung magiging presidente at magiging vice presidente. Di ba? Sinong mga lumabas na nangunguna? Sa pagka-presidente, nangunguna si VP Sara. Okay? So alam naman natin na ramdam yan ng mga kalaban ni VP Sara, ramdam yan ni PBBM, kaya nga, ramdam din yan ni Martin Romualdez, kaya nga, more than a year na nilang binabanatan si VP Sara, pinipilit na ipabagsakin. Okay? Yet, wala pa rin nangyari. O, yung huli nga, yung impeachment, Supreme Court na nagdesisyon na mayroong grave abuse ang na ginawa itong House of Representatives. Di ba? Well, of course, yun nga, allowed naman sila mag-file ulit ng impeachment by February 2026. And of course, hinihintay pa rin natin yan kasi hindi nila titigilan nga yan kung hindi nila mapabagsak si VP Sara. Uubusin nila yung ninakaw nilang pera dyan para lang mapabagsak si VP Sara kasi babawiin niya nila kung sila na yung makaupo kasi nga napabagsak nila si VP Sara. And of course, kasabay niyan, yung lumabas sa survey na magiging vice presidente ay si Senator Bong Go. Nag-number 1 si Senator Bong Go. Kaya nga, yung sa huling video natin, pinakita natin kung paano ngayon ginagamit itong mga bayarang media para siraan itong si Senator Bong Go. Sa paulit-ulit na issue, mga kababayan, ilang beses na sinagot ni Senator Bong Go yung issue na yan, yung koneksyon niya, yung alegasyon nila sa koneksyon ni Senator Bong Go sa kanyang pamilya or sa negosyo ng kanyang pamilya. Okay? Kasi nga, mga kababayan, 24 years old pa nga si Senator Bong Go, yung negosyo ng kanyang pamilya nandyan na yan. Okay? Assistant pa lang si Senator Bong Go kay PRRD, na mayor ng Davao dati. Yung negosyo ng kanyang pamilya nandyan na yan. At hindi yan nakapasok sa City Hall ng Davao. Kung meron mga pagkakataon na nakapasok yan, hindi inalaw ni Senator Bong Go na pinagamit yung kanyang pangalan. Yet, ngayon, mga kababayan, anong binabalita ng mainstream media? Doon pa rin nakafocus sa issue ng koneksyon ni Senator Bong Go at sa negosyo ng kanyang pamilya. Di ba? O, tingnan nyo sa yung pinag-usapan, diniscuss ko sa huling video, bago nitong video, mga kababayan, yung considered natin na part 1. Ito, part 2 na ito. Sino pa? Kasi, mga kababayan, kung sakaling mapabagsak nila itong si Bong Go, may nakikita silang kapalit dito. Based doon sa survey, ha? Sino yung kapalit dito? O, kaalyado pa rin ng mga Duterte. Sino? Si Robin Padilla at si Senator Bato de la Rosa. So ito ngayon, mga kababayan. Okay? Ngayon, nag-umpisa na silang sumisira dito kay Senator Bong Go para, of course, yung lalong-lalo na yung mga taong doubtful dito ay talaga mapapaniwala nila kasi nga sila yung mainstream media, di ba? Sabi nga nila, sila lang nagsasabi ng katotohanan.
Oh, di ba? Ngayon, sisiguraduhin din nila na kung mapabagsak itong si Senator Bong Go, yung susunod, either si Senator Bato de la Rosa or si Robin Padilla ay mapabagsak din. Kasi I think kumpiyansa sila dyan kay Senator Robin Padilla kasi alam nila yung mga tao, karamihan sa mga tao, meron ding ibang mga DDS na most likely medyo nagdadalawang isip rin kay Robin Padilla. So, nakikita natin na ang pinakamadaling or pinakamalapit na susunod kay Bong Go ay si Senator Bato de la Rosa. Kaya nga gusto rin nilang pabagsakin. So anong mga ginagawa ngayon, mga kababayan? Meron ngayong pinapakalat na fake news. At ito nga, sino nagpapakalat? Unfortunately, yun nga mga nagsasabing naghahanap ng accountability, transparency, at nagrereklamo kasi daw dumadami na yung fake news. At ito, mga kababayan, sila talaga dito yung fake news. Oh, bago natin ipakita, ito muna, pakita muna natin yung buong video na ito, mga kababayan. Kasi dito nila kinuha yung pinapalaganap nila ngayon. Okay? So, bago natin i-play, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, play natin, mga kababayan. Okay.
At tapos sabi ninyo ay noong DPWH na kami. Yun po yung sagot ninyo eh. So, at tinanong kung magkano at sabi niyo bilyon. Kailan po itong unang bilyon na kumita kayo sa DPWH?
For the knowledge of everyone, so St. Gerard, Alpha and Omega, we have been in the construction business for 23 years. So I would presume na in the 23 years, pwede naman siguro kami po kumita. Yung billion, when I said DPWH, because prior to that, we were in local government. So ang hirap makasingil sa local government. They spliced the video that was taken of me and just mentioned the DPWH. So contractor na po kami for 23 years.
So you're saying
Ah, imagine, yan yung totoo, mga kababayan, ha. Contractor na sila for 23 years. So balikan natin. Paatras natin. Anong taon kung iatras natin for 23 years? Ha? Ano ngayon? 2025. Paatras tayo. 20 years, 2005. Dagdagan mo pa ng 3 taon. Oh, 2025, 24, 23, 2003, 2002. Di ba? Imagine niyo yan. Nag-start sila ng construction business. Estimate natin 2000 to 2003. Oh, at nandyan na yan sila sa local governments, tumatanggap na ng mga kontrata sa local governments. Okay, so ito patuloy muna natin. At klaruhin lang natin kasi may mga anong tawag nito? Mga hipokrito, mga kababayan. Ito.
That the Television station and the persons interviewing you edited your answers?
Tuloy natin.
I think so, sir. Kasi I did mention that I was doing local government as well as private po.
No, if I may, with the permission of
Yeah, yes, with the permission of the chairman, Senator President Pro Tem.
Ma'am, Ma'am Sara, ano ba naging trabaho niyo bago kayo pumasok sa mga kontrata sa gobyerno?
My father was a contractor before.
Nangontrata rin nangontrata rin sa DPWH?
Pero yes po, for LGU po. LGU and
Oh, yung ama niya, mga kababayan, nangontrata na.
then ako, I worked sa ibang bansa. Yun po.
Anong work mo sa ibang bansa?
I was a dental receptionist and an orthodontic nurse.
So you are a doctor? Nurse?
No po.
Yung asawa mo, ano trabaho?
He works sa isang ano yan, development corporation. And him and his brother were parang private contractors sa subdivision namin.
Paano kayo, how were you enticed to join the mga kontrata sa DPWH? Who influenced you?
Wala naman po. Nakita namin on PhilGEPS na may mga projects na pwede palang mag-join. So we joined the bidding na we know that we were qualified for.
All right, Mr. Chair, I would like to reserve all my questions if my turn comes already.
Thank you, Mr. Chairman. To continue. Senator, Mr. Chairman.
Mr. Chairman, Senator Sotto, the Minority Leader.
Okay, with the permission of the Minority Leader.
Oh.
Leader. Ma'am,
Ito mga kababayan.
Very clear man yun sa video na sinabi mo kung kailan kayo kumita ng malaki. Sabi mo, noong nag-DPWH na kami. Ngayon, gusto mong i-attribute yung wealth ninyo going back noon pa sa tatay mo, nung nagsimula kayo ganon. Pero very clear, the video won't lie. Sinabi mo, noong nag-DPWH na kami.
Yes po.
So, kailan ba kayo nag-DPWH?
Parang sometime in 2012, nag-start kami with DPWH.
Yan, klaro yan, mga kababayan, ha. Sometime in 2012, nag-DPWH. Balikan natin. Estimate natin, nag-umpisa sila in construction business 2002, 2003. Then, by 2012, pumasok sila sa DPWH, mga kababayan. Okay? Well, probably, yung DPWH, mga kababayan, ha, hindi yan limited sa flood control projects. Lahat ng mga infrastructure ng gobyerno, lalong-lalo na sa national, DPWH po ang gumagawa niyan. Okay? Yung mga road maintenance, mga, yun ay sa DPWH. Kaya nga Department of Public Works and Highways, mga kababayan. Okay? So, maraming infrastructure dyan. Okay? So, 2020, 2012, sinong presidente? Oh, 'di ba? Yung tinatawag ni Ferdinand Topacio na the worst president ever. Bago pa dumating si PBBM. Okay, sino? Si PNoy Aquino, mga kababayan, 2012. Kasi naging presidente si PNoy 2010. Oh, ako agree ako dun sa title na binigay ni Topacio kasi nga, mga kababayan, bagong presidente pa lang si PNoy, anong may nangyaring hostage taking doon sa mga Hong Kong nationals. Sa I think Quirino Grandstand, kung tama yung pagka-remember ko. Tapos yung SAF 44 pa. O, di ba? Akalain mo, nag-sacrifice ka ng 44 sundalo, mga kababayan, para lang sa Nobel Peace Prize na hindi mo naman nakuha. Ah, yan. Pero ito, focus tayo dito. 2012, pumasok ng DPWH. Okay? Sige, patuloy natin.
Can you be definite with your answer? Parang 2012? Oh, please, because you're under oath, please Make sure of your answers.
Yes po. Sometime in 2012, we started with DPWH. We started with joining biddings. Pero prior to that, we were with local government.
Yung mga flood control projects, kailan kayo nag-engage ng flood control projects sa DPWH?
Siguro mga 2016 onwards.
Please make sure of your answer.
Ay, yes po, 2016 onwards po.
2016? 2016 onwards.
Yes po.
2016 onwards. May follow-up Okay.
Yeah, yes, sir. Yeah, go ahead, sir. Go ahead.
All right.
Okay, stop na muna natin dyan. Okay, yan ha. Sinong presidente ng 2016? Oh, of course, si PRRD. Nagsimula. Pero umupo si PRRD, mga kababayan, kailan? June 30, 2016. Di ba? Oh, so most likely, yung budget for 2016, sinong may gawa nun? Si PNoy pa.
O, si PNoy pa yung may gawa. Kasi so pumasok na si PRRD June 30, 2016. Matapos yan ng mag-oath, tapos magsona yan nung I think July. Basta June 30 yan. Kung hindi ako nagkakamali, mga kababayan, umupo si PRRD 2016. Ito ngayon, mga kababayan, 2012 pumasok yung mga Discaya sa DPWH. Ang tanong, kailan pumasok sa mga or tumanggap ng mga flood control projects? Estimate niya 2016. Okay? Yan po ay estimate lang ni Discaya. Kahit sabihin natin totoo, mga kababayan. Oh. Since pumasok sila ng 2012, sa tingin nyo ba walang mga anomalya sa DPWH na ibang mga proyekto na hindi related sa flood control? Of course, meron yan. Kasi nga, mga kababayan, yung DPWH, ang tagal na nagkaroon ng issue dyan. Pangalawa yan ng customs. Second po yan ng customs. Unang-una nga sa mga kitaan dyan, yung customs, kung natatandaan niyo yung mga batang 90s, lumakas yung kursong customs kasi nasa isip ng mga estudyante na kapag papasa sila sa board exam or gagraduate sila ng customs, papasok sila sa Bureau of Customs, yayaman sila. O yan yung nasa isip nila. Pangalawa dyan, DPWH, kasi nga, dyan nagkakaroon ng maraming lagay. Okay? Matagal na yan. Ngayon lang yan pumutok kasi hindi na masikmura ng taong bayan yung mga pinagagawa nila. Kaya, lalong nasisira itong si PBBM. Okay? Pinuna na rin yan ni PRRD. Hinabol na rin yan ni PRRD yang DPWH sa time niya. Ano ngayon ang pinalalabas dito ng mga ng Akbayan Partylist na peking naghahanap ng accountability? Ito ngayon, mga kababayan. Aha. Ah, tingnan natin dito. Ah, ito. May papakita akong picture dito. Oh. Ito ngayon. Oh, anong post ng Akbayan Partylist? Di ba? Mga, ayan oh, official yan. Na may check oh. Oh, tignan nyo yan. Oh, di ba? Oh, mga DDS, pagkatapos malaman na kay Digong nagsimula ang flood control scam.
Oh, di ba? Ito, mga kababayan, yung scam dyan sa flood control, matagal na yan. Oh, posible nga, ito, mga kababayan, kung makakalkal lang niyang totoong mga dokumento yan ng mga Discaya, mga kababayan, most likely before 2026, 2016, tumanggap na yan ng mga proyekto ng mga flood control related projects. Okay? Oh. Kasi yung sinabi niya, estimate lang niya 2016, 2012 pumasok na sila dyan. Meron na yung contact sa DPWH. Pero ano ngayon pinapalabas ng Akbayan Partylist? Oh. Sa time daw ni Digong, yung nagsimula ang flood control scam. Akalain niyo yan, mga kababayan? Oh, para lang, sinong miyembro ng Akbayan Partylist? Of course, Risa Hontiveros, Chel Diokno, oh, Cendaña, oh, Percy Cendaña, yung ginagawang santo si Kian de los Santos na drug pusher. Oh, ito yung grupo na yun, mga kababayan. Ito yung pinapasok nila sa kaisipan ng taong bayan na kung saan yung flood control scam ay nagsimula daw kay Digong na kung saan dati pa nandyan na yan. Buking na yan. O, hindi lang nila matanggap kasi yung ginagawa nilang santo na si Cory Aquino at ang kanyang anak na si PNoy ay nangyari ito sa kanilang panahon. O, kasi DPWH ang tagal na niyan. O, mas mabuti na nga lang yung time ni PRRD, mga kababayan, itong mga taong to humina kasi natatakot. Sa LTO nga, nawawala yung mga kurakot dyan. Kasi, of course, alam naman natin, oh, kayong, yung mga may motor ha, yung mga may mga sasakyan, pag nag-renew ka sa LTO, ibabagsak ka. O sasadyaing babagsakin ka para hingan ka ng pera, para baguhin yung resulta. Ang dami niyan, mga kababayan. Pero nung time ni PRRD, nabago yan lahat, nawala yan lahat. Di ba? Mali tuloy. Mali tuloy na pindot ko, mga kababayan. Oh, eto ngayon. Ngayon, sino ngayon ang fake news peddler?
Di ba? Kasi ang dali, common script nila, mga kababayan, ni Chel Diokno, Leila de Lima, Risa Hontiveros, kapag binabanatan sila, nagsasabi agad sila na, "Oh, fake news channel yan." Eto ngayon, sino ngayon ang fake news channel? I-comment nyo dyan, mga kababayan. Okay? So dito lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.